Ah, kaya nagsaing ako dito guys. Apoy yan. Ayan oh. Apoy. Kailangan pag nagsaing kayo ng five months na nakasaba guys. Actually wala pa naman tong bulaklak eh. Ang sasaingin mo dapat walang bulaklak. Pero pag binili mo, hindi mo sure kung may bulaklak na o wala pa, di ba? So, yun ang poisonous, yung may bulaklak na. Pang ano lang talaga yun, pang baking, pang cake, gano'n. Pero, pwede mo rin saingin guys. Provided ang apoy mo ganyan, no? Parang ano, mala impyerno sa init. Para yung cyanide niya maka-escape, maka-evaporate. Yan. Kasi yung cyanide lang naman ang nakakalason dyan eh. Pero nag-e-evaporate yun kapag malakas ang apoy mo. So, dapat pag nagsaing ka ng kasaba, malakas ang apoy. So, sa kahoy na lang. Pero kung sa stove naman, siguro doon sa induction kasi. Sa induction kasi, ano, yung init doon, buo talaga, walang hangin nakakapasok doon. Kasi electric yun eh. Thank you so much for watching guys. I hope you will subscribe.